Matapos ang gulo sa pagitan ng MPBL Quarterfinals, sinubukan ni Arwind Santos na makipag-ayos kay Anton Bringas. Pero ayon sa source ng Fast Break, hindi pa bukas ang kampo nito sa pakikipag-usap. Ayon sa impormasyong nakalap ng Fast Break, unang gumawa ng hakbang si Basilan Star Horse Viva Fort Masters forward Arwind Santos para ayusin ang gusot sa pagitan nila ni Anton Bringas ng GenSan Warriors matapos ang kanilang on-court altercation noong Lunes sa MPBL Season 2025 Division Quarterfinals. Ayon pa sa source na malapit sa koponan, nagpakita ng pagpapakumbaba si Santos at nagpadala ng mensahe ng mabuting hangarin matapos ang tensyonadong sagupaan na nauwi sa kanyang ejection. Dagdag pa ng source, maayos ang intensyon ng veteranong forward na nais lamang linawin ang lahat at mag-move on mula sa insidente. Subalit, ayon sa parehong ulat, hindi naging mainit ang tugon mula sa kampo ni Bringas at sinabi umano ng kampo nito na kausapin muna ang lawyer, indikasyon na posibleng pinag-iisipan nito ang legal o disciplinary action. Nag-ugat ang sigalot ng magkasalpukan ng dalawa sa gitna ng laro kung saan dalawang beses umano tinulak ni Bringas sa dibdib si Santos bago ito bumawi. Agad namang umani ng matinding reaksyon online ang insidente kung saan maraming fans ang kumampi kay Santos at sinasabing ipinagtanggol lang nito ang sarili laban sa provokasyon. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa MPBL. At patungkol nga dyan, no, suspendido si Arwind ng isang laro at pagmumultahin ng 20,000 peso.